E paano mga idol kung ito inutos sa'yo ng foreman, nakatingin ito. Okay, ito, kakatingin ito. So ganito lang pala ang tamang posisyon. So, ang mangyayari natin ito mga idol, hindi mo ito makakating ng sagad. Makakating mo ito pero malaki yung distansya mga idol. Hello mga idol, so for today's video mga idol, idudugtong ko lang to doon sa unang video ko pa nung nagturo ako kung paano ang tamang posisyon ng paghawak ng grinder. So maraming nag-react doon mga idol, sabi nila eh mali daw ako, kulang daw sa safety, delikado daw yung ginagawa ko dahil ang pahila daw po yung ating paghawak ng grinder. So masyado ho kasi sila nakafocus doon sa kinakating na bakal. So madalas yung nagko-comment doon, halos mga welder siguro yon, kaya ang alam lang nila ay bakal lang yung kinakating ng grinder. So hindi ko naman kinokontra yung patulak mga idol na posisyon ng paghawak ng grinder dahil yun po ay tama naman po yun. Okay? Tama po yung patulak ang paghawak ng grinder, pero sa pagkakataon lang yung mga idol na kapag ang kinating natin ay bakal. Okay? Para sa akin ha, bakal lang yun siya mga idol. Applicable lang yun siya pag bakal. Pag ganitong tiles mga idol ang kakatingin natin, malaki po ang pagkakaiba. Bakit? Unang-una, hindi po na yung patulak daw kasi safety daw dahil pag nabasag daw po ay sa papunta dun sa unahan ang talsik ng blade. So pagpahila daw sa akin daw punta. Magkaiba naman po sa tiles mga idol dahil ang tiles mga idol, yung blade niya mga idol makapal, bakal. Bay napaka malas mo na mga idol pag nabiak mo pa to. Okay? Kaya yung kahoy, pag pinutol natin, iba rin yung blade nun, bakal din. So, i-try ngayon mga idol, ipakita ko sa inyo kung bakit sinabi ko na hindi sa lahat ng pagkakataon mga idol ay patulak ang paghawak ng ang tamang posisyon ng paghawak ng grinder. So, pagdating sa tiles mga idol, papakita ko sa inyo kung ano ang resulta pag patulak pa rin ang gagawin nating posisyon ng paghawak ng grinder. So ngayon mga idol, i-try natin ang patulak. So ganitong posisyon, nasa kaliwa yung blade. So patulak natin. So yung sinasabi nilang tamang posisyon daw ng paghawak ng grinder. So ituloy. So try natin mga idol.
So yun mga idol, okay naman. Kaya lang, yung alikabok sa atin lahat ng punta. So kailangan natin magmas. Kung lalagyan naman natin siya ng cover, hindi natin makikita yung guhit mga idol. Kaya para sa akin, siguro mas maganda pa rin itong pahila mga idol. Tingnan nyo yung pagpahila mga idol. So ayun mga idol, yung pwersa niya parehas lang doon sa ginawa natin kanina. Pero ang pinagkaiba lang sa ganong posisyon mga idol, yung alikabok doon ang punta sa malayo. So hindi na natin kailangan magmas. Tsaka kitang-kita natin sa ilalim, nakikita natin ng malinaw yung guhit mga idol habang hinihila natin. Para sa inyo mga idol, kayo na lang bahala kung alin doon ang mas komportable kayo. Pero para sa akin, pahila ako mga idol ng gumamit. At karagdagang paliwanag lang mga idol doon sa sinasabi nila na kapag nagka-cutting tayo ay ang tamang posisyon lang ay ang patulak or ang blade mga idol ng ating ng cutting disc natin mga idol ay nasa bandang kaliwa katulad nito. Eh paano mga idol kung ito inutos sa'yo ng porma, nakatingin ito. Okay, ito, kakatingin ito. So ganito lang pala ang tamang posisyon. So, ang mangyayari natin ito mga idol, hindi mo ito makakating ng sagad. Makakating mo ito pero malaki yung distansya mga idol. Kasi tatama siya rito. Okay, nakuha nyo mga idol. So, kailangan nyong baliktarin yung grinder para ito ay masagad. Okay, nakuha nyo. So, paano ngayon yan? Eh, hindi daw. Delikado daw itong posisyon na to. Sa akin mga idol, nasa diskarte yan. Kaya yung paliwanag ko sa iyo nung paliwanag ko nung una kong video mga idol, ay pwede yung ganyan na, ganito ang posisyon ng paghawak ng grinder, pero babaliktarin mo naman kung saan ka mag-umpisa. Kasi sa patulak mga idol, dito ka mag-umpisa. Okay? Sa lahat ng welder dyan, dito siyempre ka mag-umpisa sa harapan. Pero pag ganito naman ang hawak ng mga idol, dito ka mag-umpisa. Doon sa kabilang dulo. Okay? At pahila ka papunta rito para maputol mo to. Dahil pag ganito lang lagi, abay, uulitin ko sa inyo mga idol, pag ganito lagi, may problema ka, paano mo puputulin to? Nakaganyan yung grinder mo. Oh, hindi mo talaga mapuputol yung mga idol. So, kailangan nakaganito. So, ibig sabihin mga idol, yung ganitong pagkahawak at pahila, apo pwede, hindi ito mali. Okay? Nasa diskarte lang yan. At nasa pag-iingat para huwag ka madisgrasya.